Kalmada pa po as of now. Ayan. 8:30. Pero yung pagkakalma na nakakatakot. Sana naman hindi masyadong malakas. Ayan po, yan yung kaulapan. Sa ngayon, as of now. Mamayang mga 2 PM daw po ang daan dito ng bagyo. Ayan. Yung mga palayan ni Tatang. Ayan po. Sobrang ganda. Nawa naman po ay hindi masyadong madaanan. Sana hindi po lumakas yung hangin. Malusaw na lang siyang bigla. Takpan natin tong mga kalan. Tabi natin ng konti. Baka mamaya pumasok yung malakas na hangin. Lagyan natin ng takip para hindi mabasa. Ayan, kain pa rin ang mga manok. Nagpakain pa rin si Tatang ng mga chicken. Nag-uumpisa na po, 11:30 pa lang po ng umaga. Grabe. Sobrang lakas na. Lakas na po. Sobrang lakas. Oh my God! Sobra na! Lakas na! Pero meron pa kaming ayudang manok. Ayan, bumabagyo na po ng napakalakas na hangin sa labas. Pero ito po ay hindi pa yung mata. Pero hindi naman po siya dadaan talaga sentro sa bayan namin. Kaya nga lang sa Mindoro po. Nagdala po si Buji ng chicken para po sa amin nila dalaman. I-arroz caldo ko na lang daw po at dalhan na lang sila mamaya kung makalabas pa kami. <laughs> Kung makalabas pa kami.
Kasi, ayan po, oh. Malaki rin po kasi yan. Native po yan na galing dito. Ay, actually hindi siya native pero pina-free range po siya dito. 45 days po ito. Kaso nag-free range po yan dito sa bukid. Parang naging native style na rin po siya. Eh ngayon po naisipang katayin ni Ipman. Ayan, dinalhan po kami ni Jose. Si Buji. Siya ang nagdala dito at inayos niya rin ang kanyang kotse. Baka nga po bumaha. Ayan. Tapos, meron na akong simula kanina. <laughs> Ayan, naging kanin na. Nag-arroz caldo na po ako ng itlog kanina kasi sabi ko, parang ang tagal nung chicken ah. Kasi <laughs> hindi na ako umasa. Ayan. Nag-arroz caldo na po ako ng itlog. <laughs> Kaso naging kanin na siya. Isasama ko na lang po siya dito mamaya. Pero dadagdagan po natin ng bigas. Ayan po. Ingat po tayong lahat. Sana po ay hindi naman po grumabe po yung bagyo pa hanggang mamaya yung hangin dahil napakarami pong masasagasaan po ng mga palayan din po talaga. Bumagsak na po yung isang kamatsili dito. Pero hindi pa po ito ang pinaka-center. Nakakatakot po talaga. Sobrang lakas po. Medyo humina-hina po kaya nakalabas-labas kami. Ayan, nagpunta na po si Daddy di doon at naghatid ng arroz caldo. Pero ito po, bagsak na po yung aming mga puno sa paligid. Dito po medyo natatabunan naman po ako dito. Doon po sa may kubo, bumagsak na po yung isang puno namin doon. Yun po, yung malaking puno na kapatabi ng kubo ng kusina. Doon po banda. Nilipat po ni Daddy di sa harapan tong kanyang motor kasi baka matumba po sa sobrang lakas talaga ng hangin. Makikita nyo po. Buti na i-safety namin nila tatang yung mga ano ng mga dogs. Nilipat ni Daddy D. Lakas ng hangin. Sobra pong lakas ng hangin. Oh! Sobrang lakas na po. Kaya dito na muna siya sa harapan. Mas ano po kasi dito, mas safe. Yung tricycle naman, hindi naman yun tutumba. Madilim na po yung paligid. Kasi 1 p.m. na po, 2 o'clock daw yung dating dito ng mata ng bagyo. Dumilim na po. As in, sobrang dami na pong ulan. Tingnan niyo po kung gaano siya kadilim.
Grabe po yung ugong. Bagsakan na po ang mga puno namin. Hindi ko po malaman kung bukas kung alin ang magsusurvive. Pero sana yung mga bubong naman namin ay kumapit. Though may mga parts na po na tumutulo-tulo. Kasi umangat po siguro. Sobrang lakas po talaga ngayon. Ito po, bumagsak na po yung puno dito. Ayan, yan po yung malapit dito sa kubo. Yan po yung paligid ngayon. Strong pa naman po ang ano ng palay. Ayan po. Bumabaha na po. As of now, bumabaha na po kasi umapaw na po yung ilog. Umapaw na po ito. Tingnan nyo po. Ayan po, umapaw na po yung ilog. Wala na pong choice, kundi dito po talaga lumabas ang mga tubig. Ito po kasi yung catch basin. Pero nilinis na nga po ni Daddy D yung mga labasan doon ng hukay. Ay, ng kanal. Mga labasan po ng tubig. So far, hindi na po mahangin, pero bumuhos na po yung napakalakas talaga na ulan. Kung maaalala niyo po, September 26 din po yung anniversary ng Ondoy. Nasa Metro Manila po kami noon. Grabe po yung trauma talaga po namin na inabot doon. As in, sobrang grabe po nang naging trauma doon. Hindi lang naman po namin, kundi ng halos lahat ng mga taga Metro Manila, especially sa Marikina area. And then yung Lower Antipolo, talagang grabe po. Cainta, grabe po ang naging trauma ng mga mamamayan po dati. And that time po, si Otep ay due date po yon ng kapanganakan ko talaga. September 26, supposed to be manganak ako noon. Eh, nasa opisina kami noon po. Kasi parang nag-flash flood yun eh. Bigla lang talaga, kaya ano kami, na-trap kami doon. And si Daddy din nasa trabaho din during that time. Kaya talagang grabe yung naging experience namin sa Ondoy.
Ay, mga suha, talaga ko.
Ayan na po. Nagkandalaglag na yung mga suha, Dad.
Ah, marami talaga.
Ayan, naglaglagan po yung ibang mga suha kanina. Kung makikita nyo po, ayan.
Yung bayabas ko, oh.
Yung bayabas nga po namin, nakayungyong na talaga.
Pwede ka na mamitas, mama, kahit hindi Isang kilo na, oh.
Oo nga, pwede ko nang pitasin. Kasi mababa na siya po. Bumaba na. Pero sana, ay, nabali yung dado.
Mabagtakas ka ng puno. Nabali isang puno.
Nabali po yung isang puno kasi nadaganan siya ng isang puno.
Ay, nabali. Natumba talaga, oh.
Natumbahan siya ng isang puno.
Natatayo kasi.
Yung isang sanga ng bayabas na to, ito, na ganunan siya, kaya nabali rin siya. Pero itong mga ibang suha po talagang still holding on. <laughs> Kahit po sobrang lakas kanina ng hangin. Ayan, kapit na kapit po yung mga suha, hindi naman po nalaglag. Ganon din po yung mga kalamansi ko, talagang hindi rin po nalaglag. Pero ito nga po, yung kanal nga namin dito, ito, umapaw na siya. So, ibig sabihin, malalim na talaga rin ang tubig sa ilog. Medyo mabilis pong lumalim yung tubig. Kasi po, siguro grabe pa po ang lakas din ng ulan sa bundok. Kaya yung ragasa po ng tubig talaga sa ilog ay ganun na lang po rin kabilis. Pabilis po ang paglalim ngayon. Kung makikita nyo po sa likod, medyo bumabaha na po talaga ng lagpas na po sa dating baha. Ayan. Malapit na pong pumasok dito sa aming labahan. Mangunguha na si Daddy din ng bayabas. Kasi po ay ano na, nakayungyong na po yung bayabas namin. Ayan, nakabota na po ako. Kasi kinakabahan din po ako at baka po kasi magkaroon ng mga ahas galing po sa ilog. Siyempre, alam nyo naman po kapag ganitong maulan, sana nga ba pupunta yung mga ahas na nandoon sa gilid ng ilog, kundi dito rin po sa amin bababa. Kaya medyo nakakatakot po sa mga ganitong season. Ito lang po talaga yung medyo nakakakaba. Baka po kasi may mga umakyat na ahas. Siyempre po galing po yan sa ilog. Ayan, may mga ano na nga po dito. Natumba na nga po kasi ito. Manguha ka na ng bayabas dyan, Daddy D. Kasi naka-yung-yung na nga yan. Ibulsa mo na lang, Dad. Ayan, ang dami pa kita mga Dad. Ang dami na pong nakuha. Pero ano po, ayan na po, oh. Nako. Naputol na po yung ating malunggay dito. Naputol po pala kanina yung malunggay. Ah, thank you Lord. So far, so good ang palay ni Tatang. Thank you Lord. Hindi po siya nakadapa. As in, alive and kicking. Wala naman na pong ano siguro. So far, nakalagpas na po yung pinakamata ng bagyo.
Wala na pong masyadong hangin, kaya lang grabe po yung ulan. Pero kahit paano naman po ay hindi naman yan po makakaapekto ng todo dito sa palayan ni Tatang. And thank you Lord talaga. Kailangan natin tong maipakita kay Tatang para at least hindi na po siya kabahan. Actually po kanina pagpunta niya dito ay umukad na naman si Tatang. Ang stress po kasi ay sobrang laki ng effect kay Tatang talaga. Ayan, medyo ayos naman po kahit paano ang kanyang palayan. Hindi apektado. Yung mga manok ni Tatang. Dito muna sila at mga basang-basa. Galing po yan sila doon sa likod. Kaso nga lang ay nagkatubig. Doon po kasi sa likod ng bahay namin, hindi kanina siya inaabot ng ulan. Tapos doon sa kamarin ni Tatang. Kaso po, nagkaroon po ng baha. Ayan, nagsilipat po sila dito. Ayan, bilis naman pong bumaba din. Kasi inaano naman po ni Daddy di doon. Di niya naman tinitigilan ng paghukay. Ito na po. Dito na po ang mga tubig dumadaan. Dito po siya nanggagaling. Ayan, dito po kami ni Daddy D sa may ilog. Grabe po ang ano, ang lalim pa. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan po yung ilog na umaapaw. Ganyan po kalalim. Nakakatakot. Ayokong lumapit <laughs> kasi. Yan, si Daddy D po lumalapit pero ako ayoko po kasi talagang lumapit. Ayan o. Tingnan nyo naman po. Sino naman pong hindi matatakot dyan? Ayan yung tulay. Marami na naman pong mga rurok siya na tinangay kasi galing naman po yan doon sa bundok. At may mga kamatsili po kasing na ano na rin, oh, yun mga puno nagkandatumba. Pati yung ibang kawayan. Ayan, dyan na po nanggagaling yung baha. Ayan. Katakot din po talaga kasi ang itsura. Ang powerful pa naman ng tubig. Ayan oh, may mga bitbit na siyang ganyan. Katuwa naman po itong solar light namin na isa na to oh. Kahit na maghapon na walang ano, sikat ng araw, ayan siya, buhay pa din. Dapat pala mapatay ang mga baging na to dad sa ibaba.
Ha?
Look at that. Ah?
Oo nga, ano?
Yung baging na lang ang mapatay, no?
Patay natin yun.
Ganda oh. Ganda niya pa. Buhay na buhay pa siya, sayang oh, nadidiliman na siya <laughs> dahil sa baging.
Madali naman yan eh. Patay yan dito sa ilalim yan eh.
Kaya nga, true.
Babagsak na yan.
Dapat yung mga baging ang mga ano.
<laughs> Talagang agad-agad si Daddy D. Kasi ngayon lang po namin ito napagtuunan ng pansin. Ngayon ko lang siya nakita na ganyan.
Kahit ako ngayon ko lang din nakita eh.
Ngayon lang namin nakita na ganyan na pala siya. Kasi maliwanag na maliwanag po talaga yan. Ay, syempre. Ah, kasi yung solar panel niya, hindi natatabunan. Kaya okay pa siya.
Ano kasi ng bubong ng ano? Bubong ng kubo.
Ah, kaya nga, ang ganda niya pa din. Ayan po.
Tapos, maliwanag dito sa gabi. Malinaw dun sa kubo eh.
Yun nga. Ayan po, medyo madilim pa rin po ang langit. Pero sana naman po ay hindi na po lumakas pa ang ulan para naman po yung tubig ay hindi na po masyado pang lumalim. So far maganda naman po ang palay pa ni Tatang, hindi po siya naapektuhan. At salamat po sa Panginoon at ganun lang rin po ang lakas ng bagyong dumaan po na yon. Biglang-bigla po ang naging pagbaha. As in, parang flash flood na hindi maintindihan. Kabilis po talaga. In just 5 minutes, tahimik na po. Biglang wala nang ulan. Tapos biglang bumuhos po ang baha. Ngayon lang po ito nangyari dito sa amin. Kahit nung maliliit kami, hindi po kami binabaha dito. Ayan po, oh. Ayan, magliligpit na po kami. Update na lang po namin kayo ulit sa masusunod na <laughs> oras kasi sobrang bilis po talaga. Naalala ko po talaga si Ondoy noon. Ganito kabilis. Sobrang bilis po. Malalim na po agad dito sa kwarto namin. Ayan. Nakaabot na po dun sa kwarto ni Otep na mataas po yun. Tinanggal ko na lang po yung mga laman ng mga drawers. Pero binabantayan ko pa rin po kasi first drawer lang yung tinanggal ko. Ayan. Bahang-baha po. Inakyat po namin ni Daddy D yung ref dito. Yung ref po inakyat namin ni Daddy D. Ayun. Sobrang bigat. Time check, 2:30. Tingnan natin kung ano lang mga natapos namin ni Daddy D. Ayan, nakatapos-tapos na dito. Ayan, putik na putik ang mga <laughs> gamit. Kailangan pang punasan. Ayan. Finish na po dito. Na-mop na namin lahat. Pati po yung mga kwarto. Finish na yan. Naibalik na ang mga kagamitan. Pero ito hindi pa yung mga drawers. Ayan, ayan pa. Madami pa. Talagang maghapon ang trabaho.
As of 3:30 po, ayan, nakaraos na po kami. Nakasettle na pero sangkatutak pa po ang hugasin. Mga hugasin na lang po ang naiiwan. Pero nabuhat na po <laughs> namin ni Daddy T ang ref. Naiayos na po ang mga kagamitan. Siyempre, yung mga sinampay ang nandyan pa po talaga dahil hindi pa naman po yan namin mailalabas at hindi pa naman po nga sumisikat ang araw. Ayan, ayos na po namin ang mga floor. Malinis na ang mga floors at nagdudumi na naman ang mga muning. <laughs> Malinis na po. Ayan, parang hindi na baha, parang walang nangyari. Si Daddy D ay naglilinis-linis pa ng mga pinaglinisan. Marami pa rin pong tira-tira pero okay na. At least kahit paano solve na tayo. Ayan, dahil nga po walang kuryente, hindi ko rin po alam kung kailan ko ma-upload itong ating <laughs> vlog. Mga updates po tungkol sa baha at tungkol po sa aming mga paglilinis dito sa aming kabahayan. Pero sa bayan daw po ay mayroon ng kuryente, baka sakaling passable na doon sa malalim na baha na dinadaanan din po namin papuntang bayan. Baka sakali pong makapunta kami doon at doon na kami makapag-charge at baka po makapag-upload din ako kung sakali man. Pero kung hindi naman po, bukas na lang po siguro. Kasi hindi po rin namin sure kung passable na nga po yung daan. Mayroon po kasing binabaha doon yung harapan ng shop ni Dada. Malalim po talaga doon palagi. So, hindi pa po namin mabalitaan kasi nga tinitipid po talaga namin ang aming battery. Ayan po, maraming maraming salamat po sa mga nagdasal, sa mga nagpadala po ng mensahe ng pag-aalala. Hindi po namin talaga maisa-isa ang bawat isa dahil tinitipid po namin ang aming mga baterya. Pinapatay ko po, ino-off ang mga data kasi malakas pong makaubos po yun ng baterya. Thank you so much po.